What's up mga boss? So ngayon, palagi nyo nakikita talaga na pumupunta sa mga karera, na nilalaro yung strada natin at saka yung ibang sasakyan. Pero hindi ko pa pala napapakilala sa inyo yung buong team ko, yung kasama ko palagi tuwing kumakarera tayo. Isang team kasi kami kumakarera talaga. So ngayon, for the first time, papakilala ko sila sa inyo, ano yung mga sasakyan nila at kung gaano sila kagwapo. Tara, papakilala ko sa inyo, Team Concept D! So ito, pinapakilala ko tong builder natin, si Boss D, na Concept D.
Hi.
Kaya nga sinasabi ko yung team namin is Team Concept D kasi ito yung builder natin, siya yung nagbi-build ng lahat ng sasakyan natin.
Hello guys. Welcome to my vlog.
Sige na, pakilala ka.
Ako pala si Concept D. Ito po yung Mitsubishi Strada ko na 2023 model. Bago lang i-build, slightly build lang, tsaka ginawa lang namin is yung pipe una, tsaka remap. Yun lang yung ginawa. Tapos the rest wala na, remap, yun lang. Tapos ang nang tune pala ng nag-remap pala ng ano ko is si Pat Boys Garage. Yun, ang laki naman ng tulong. Anyway, maganda yung resulta sa ano namin, which is ano lang eh, which is slight lang yung ano, yung tune namin kasi nga stock lang lahat eh. Pipe lang yung ginawa. So, yun lang. Ang outcome is maganda, sulit, tsaka satisfied ako. So, next time siguro mag-upgrade na for ano na, next level na naman. First time ko pa kasi na ano na race to kasi nga ang gamit ko dati is gasolina. Yung SR20 ko na Nissan Sentra po. So, yun lang. First time ko na gitakbo yung Strada ko ngayon.
Ako nga pala si Louis Clarete. Ito ang aking 2020 Strada. Upgrade ko, carbon hood, fender, Cosmis rims. Ano lang to, modified turbo na unit. Then stock na air filter. Then FMIC. Ito, naka-FMIC ako. Tapos, yun lang sa makina. All stock. Naka ano na ako, naka tatlong sali ng drag race. First yung sa Coastal, second sa Tagum, ito pangatlo na to dito.
So yun, dito naman tayo sa mga Nissan boys. Ito ang mga tropa natin na mga naka-Nissan. Actually, meron pang isa, si JR, pero wala dito kasi hindi pinayagan ni Mrs.
Ako pala si Nehemiah. First time ko to lumaro sa drag. And yun lang, yung sasakyan ko is Terra, 2020 model, then stock lahat, FMIC, full exhaust lang, remap.
Good afternoon. Ako pala si Zoren Takae from Tagum City. At ito yung unit ko, Nissan Navara 2021 model. At yung engine nito is stock engine, tapos naka full system exhaust lang, at tapos naka Fat Boys, retune lang, remapping. Actually, this is my first time na maglaro dito sa Drag Diesel. Tapos sobrang saya kasi first time at best experience in my life. <laughs> So plano pa na siguro mga susunod na race dapat konting preparation and tapos sa pagmamaneho din konting practice pa. Marami pang dapat matutunan.
So ito, papakilala ko sa inyo. Itong, hindi, actually, ilang beses nyo na itong nakita. Palagi na nakita to. Fat Boys Garage, syempre, yung tropa natin na tuner. Hey, Fat Boys!
Yo, what's up?
Okay. So yun, may camera. I-tour mo naman yung mga tropa natin sa napakadumi ng makina <laughs> ito.
Race car ito, pakita mo race car.
Madumi, madumi.
So ito unit ko, D-Max 2019. 2019 Matic. Bali 6 speed ito na version. 4JJ1 3.0 engine. Tapos <laughs> all stock lang, naka-nozzle. Tapos FMIC yan. Tapos yan, medyo madumi. Pagpasensyaan nyo na. Tapos ito yung pinaka-racing dito. Racing cover. <laughs>
Lustred. Ay, hindi. Ano to,
Nakita lang sa tabi-tabi.
pansuka.
Oo.
Racing cover.
So ano yan, ilang beses na nakatakbo?
Tumakbo to sa ano eh, pero hindi ako nag-drive, si Boss Dario. Katagom. Yun lang yun. Naka-lowered.
Hindi, ito parang may plano ka, di ba?
Oo.
Anong plano mo dito sa unit na to?
So, ano, hindi natin i-give up ito kahit matic. Mga future upgrades, abangan na lang, abangan.
Baka tumakbo rin siya ng Rama, di ba?
Oo. Baka makarama tayo soon.
Ayun. So ayun, at syempre, actually marami pa talagang tropa na kasama natin tuwing tumatakbo. Yun nga lang, yung iba is wala dito kasi hindi sila available. Pero may isa pa tayong pupuntahan, isa pang tropa natin na lumaro ngayon. Isa namang D-Max ulit. So ayan, punta tayo doon. So yun, bago tayo pumunta sa huling sasakyan, sama muna kayo sa akin. So ito, napakilala ko pala yung team manager namin. Ito. Team manager! <laughs> Manager namin, hindi. Tropa rin namin na always namin kasama sa race, supportive sa race namin. Si Boss Louie, very supportive sa amin tuwing may laro. At saka syempre yun, yung mga isang team din kami dito. Ayan sila Madam, ma'am, huwag kang mahiya. Ayan, isang team kami dito na always supportive sa mga races. So yun, at the last, syempre, at but not the least, yung tropa natin na naka D-Max, si John Paul. John Paul! <laughs> So ito pala ang D-Max is, sasabihin ko na lang, ito yung first time niya lumaro ngayon kasi matagal na namin siyang kinukonvince at saka ngayon, first time niyang lumaro. So tingnan natin ano nag-experience niya dito.
Okay boss, ako na po si John Paul Robante from Midsayap po. Ang unit ko is Isuzu D-Max 2017. Then this is my first time na nakapaglaro po dito sa race dito sa Davao dahil po sa invitation din ng mga tropa. Na itong load po ng Isuzu D-Max ko is stock lang po, stock turbo, then kapiping stock air filter. Then actually ang unit ko po is pinaano ko talaga, pinang papa-show. So ngayon lang po talaga nakapag-try, then sana pala rin. <laughs> Then po ang tuner ko is si Fat Boys Garage. Then ang ano namin, ang mekaniko ko naman po si Concept D, si Boss Dario. Ang ano ko po, ang tires is 255/50, 17, then naka-lenso na D1 SRR. Then stock lang po siya, all stock lang sa loob, pang show lang. Yan po, medyo marumi <laughs> kasi biyahe po kami from Midsayap. Naka-gauges and pang show lang talaga ang datingan niya dati. Then na ano po ako sa kanila dahil nga po sa hilig namin sa pag-race sa ano, kay mas sinubukan ko yung legal kaysa mag-illegal top speed ko sa highway na delikado. Yun lang po. Thank you.
So at ayun na nga, at napakilala ko na sa inyo yung mga tropa ko, yung buong team na kasama ko tuwing naglalaro tayo. So matagal ko na sanang gustong gawin, yun nga lang medyo nahirapan tayong isa-isa yan dahil nga minsan wala tayong time na kunan sila. Pero ngayon nalagyan talaga natin ng time na mapakilala sila sa inyo. At syempre, may aabangan na rin kayo sa mga susunod na laro. Always ko yung kasama at saka syempre, team ko yan, ang Concept D Bionic Man.